Yan yung unang taon ko dito. Ito yung taon.
Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to may bisita nga kami si Judesa or si Auntie Kels Judesa from Davao City, ang isa sa pinaka-sexy content creator ngayon sa social media. At kaya gaya ng mga ginagawa ko pag may mga bisita ako dito, kahit mga lalaki, mga boyfriend, mga exes, o kung ano-ano man, dinadala ko talaga sa Sagpulon Falls dahil isa talaga to sa pinakamagandang attraction dito sa lugar namin sa Saan Misamis Oriental, specifically sa San Isidro. Ayan, ang ganda po. At ako pa ang nag-drive ng motor. Di ba? Nagulat kayo, nagda-drive ako ng motor, no? Napakaganda ng lugar, daanan pa lang, sobrang ganda na. Very relaxing yung place, parang nasa Siargao ang itsura, o, di ba? Ang ganda-ganda. At sakay ko pala dyan si Emmanuel at siya nag-video dahil ang sakay ko dyan ay si Bakang. Kaso na flat yung motor ko, so we need to change partner, o, di ba? So sinakay ko si Emmanuel kasi mas malaki si Bakang sa kanya at lumipat si Bakang kay Mia. Ayan, on the way to Sagpulon Falls from Haskag, uh, from Hinaguan Farm sa aming farm ay mga ten minutes lang na biyahe. Wala pa nga yata yung ten minutes, parang five minutes lang na biyahe. Makakarating ka na at walking distance lang. Simula nung bata ako dati, nilalakad lang namin to dati papunta dito every Saturday, Sunday kasi sikat na sikat ang lugar na to. Napakaganda talaga. Siguro mga twenty years ago na baha lang talaga siya kaya napuno ng mga bato from falls. Nahulog talaga yung mga bato doon sa uh, mismong pool area niya. So nasira yung mga bahay, yung mga cottages, yung mga swimming pools, lahat. So naging abandoned siya for um, medyo hindi naman ganun katagal siguro. Tapos eh, nirenovate nila, ginagawa, ginawa ni mga cottage, pero hindi na siya ganun ka bonggang-bongga kasi nahulog yung mga bato. But andun pa rin yung magandang tanawin at nilagyan pa rin siya ng dalawang falls. So pool para. So nauna na pala yung mga bakla at kami ang nahuli dahil naglinis pa kami ng bahay. So gulat na gulat si Gwen at marunong daw ako mag-drive.
Ikaw?
Yawa ka. Kabalo ba ya?
Ano, man man, hanginan mo itong
Ako mag-drive pa sa saan?
Kabalo lagi ka nakakainis.
may panghangin ako.
Yawa ka.
Hindi ay.
Ow!
Saan niya saan niya siya sa nagnay? Sa isang gabi eh.
Kabalo lagi siya ay. Dami sa ko.
At papunta na tayo doon sa mismong falls. Maglalakad ka lang na siguro mga three minutes at bago ka dumating doon, may ito makikita nyo napakagandang hanging bridge. Uh, diba? May hanging bridge at ang ganda mag-picture-picture at very matibay. How I wish meron ganito sa Hinaguan Farm para naman kahit paano mas dagdag attraction. Diba? Ang ganda kasi ng bridge na yan. Dati nasira na yan tapos ulit na naman. Pero pa kahit masira yan, pwedeng daanan po sa baba. Pero attraction lang talaga ang bridge na to. Medyo nakakapagod lang tong trekking na to kasi kahit paano medyo mataas. Pero tolerable naman kasi ano, hindi naman ganun katarek. Medyo mahaba-haba lang. So, tinan nyo naman ang tarek o ganyan. O, pagod na si Bini Roel Divina. Ay, <laughs> Roel Divina. Bini, binilanggo sa pagmamahal. Oh, sabi ko talaga, medyo Pag sumusuko ako sa laban, niisip ko lang talaga na kaya nga nilang talo- tatlo na ang laki-laki nila. O, di ba, habang naglalakad ka parang nakikita mo na yung Sagpulon Falls na napakagandang tanawin. Oh, di ba? Nakakapawi ng pagod. At ito na nga siya, makikita mo na siya. Charan! Oh, sino ba naman ang hindi mabibighani at maaakit sa napakagandang tanawin na ito? Kaso lahat ng dinala ko dito, naghiwalay kami. Bahala sila dyan. Ang importante, meron akong falls kahit hindi to, true yung kanilang pag-ibig. Basta falls ang napakaganda. True or false? Anong connection? Charot lang. So, tingnan natin ang reaction nila ni Judesa kung ano talaga ang dating pagdating namin. Anong dating sa kanila ng falls kasi sobrang tagal na daw niyang gusto magkikita ng falls.
I-experience daw nila mag ato dito sa kanto.
Kapag ka na.
Nindot tayo.
This, this is what we call paradise.
Panga tayo.
Ikapoy mo?
Panga tayo.
<laughs> Ikapoy ka.
Day, kapoy day.
Grabe luya ka din daw, uy.
Kapoy gyud.
Nagalok magbato?
Magalok ba ya? Basta magari. Kay basing ako ah.
Mabuyagan.
Asa may nga bato mo halok?
Mamili lang ka sa dapit na eh.
Pwede na ba to?
Kani nga ba to?
<laughs>
<laughs>
Ano na yung pamahiin nga na?
Ayun mga mamsi, oh, ito yung ano namin,
Wala.
Kasi mabuyagan mo ba?
ah, picnic po namin, sinigang, may kilawin, may
Okay naman siguro dili eh. Ay, nindat.
Ikaw lang.
Tugnaw kayo na ni. First, ala, grabe ka kusog sa una, dili bini kusog.
Ibalik mo dali.
Ibalik na siya.
Sige na, gulaan na.
Sa una, sa ada kani dinhi, gapo kani siya dinhi. Puro swimming pool, tagko kay mga cottage, kato din gibagyo din kusog kaayo nga hulog mga bato. Na mga structure diyan ha.
Wala mga batuha.
Oo, mga bato nga hulog.
Wala na sa diri kay balik.
Ayan, pamahiin kasi dito. Mag
Te, imong bato, te.
mag mag-kiss sa bato para di mabuyagan.
Silo si Alan ana.
Ah, kiss lang ana. Kay kami manaman mi.
Tugkad yun! Natugkad to!
Ah, kisig yun, kisig yun.
O imog yung idikit jud nimo.
La,
Di ba
Kabalo mo sa buyag-buyag.
pero kuya, basi dila ba?
Kaya ba? Gayagaan lang ko ninyo. Tinuod ne.
Kapurya buyag,
Kanang buyag-buyag.
Ingat lagi kami sunod, kami sunod.
tabi po.
Tabi-tabi po ana.
Ana ba?
Ano ba, tabi tabi.
Tabi-tabi po.
Ana ba? Ana, eh bag ko katawa uy.
Oh, dali, ikaw mo eh.
Dagko gina yung itlog.
Sige, ah, tabi-tabi po.
Ana.
Alo! Wala, may feelings lagi ko.
Ay, gagura. Eh, sana naging bato na lang ako.
Lagi ako po di mo pang bato na lang ko.
Ana.
Ikaw, Resh. Asa, Resh?
Basta Iris.
Ay, ay, ay.
Kumabuyagan, uy.
Uy, muda ko ginang bilat.
Uy, Eris, dali.
Hmm.
Pwede
Ayan.
Kisi na, kisi na.
Ay, ako.
Bala ka.
Una-una, tarong.
Ayan yung pamahiin namin dito.
Naunas, Paulo.
Para iwas disgrasya.
Oh, ikaw, antikol.
Nakapidahag.
Sa ginoo ko, na si mga Bianca.
Ayan. <laughs> Thank you so much, Sir Frank.
Dako ba sa Sino Sir Frank?
It's a prank.
Prank, prank. It's a prank.
Iyaw.
No, it's a prank to! Dali ka! Kami na ang tinuod mo!
Ano?
It's a prank naman, guys.
Yawa si Gia, si Gia mo na sige galok-kalok na ba to?
At yung Break Me to Life, na sila po yung nag-aasikaso po ng ating mga pagkain dito.
Hmm.
Meron po tayong pansit Bisaya. Ano to? Meron tayong isang kalderong kanin.
Salamat Kang, sa, ang laki na naitulong mo Kang. Grabe, sobra.
Malaki na lang video mo.
Oh, nagbitbit ako ng pansit.
Hindi ay.
Tapos meron tayong saging na saba, uh, nilagang saging na saba. Ang sarap nito. Tingnan niyo, pak. Oh, ito ang
Nasa
Ito yung tabon-tabon.
kilo. Ayan.
Out sila no sa Jumong-Jumong lagi.
Tapos si Inday Judesa, all the way from
Ha?
Out sila no.
Davao. Pumunta lang talaga talaga.
Asa?
Hey, may lalaking masarap dito oh. Ang ganda. Ang sarap ng lalaki. Mm. Kaso mukhang may nagmamay-ari na. Ay, ganda. Wala.
Try to ask if na nabaligya ito, ma'am. Try ano ba may mga
Nagdala ka charger?
Nakoy, charger iPhone na, no?
Pero try to ask them kung asa
Hello, my friend. Hello.
Tamban. So trivia, dahil ang tamban ay napakamura and sobrang sarap. Kaso lang, bawal kang kumain ng madami. It's because ang taas ng uric acid nito.
O, Beshi, lagay mo dun sa nag...
So, masarap siya, lalo na pag
Nagbayad na mo daan kaya dito, Long?
Wala. Alam, ano ko alam? Nagbayad ba kayo ng cottage?
maliligo talaga.
Hindi pa.
Ay, eh, bababa kasi po ang daming pusa, pinitay na po yung karne natin.
<laughs> Yung sunog ba?
Nandun na po sa taas. <laughs> Kasi habang tumatagal na ubos yung ating inihaw na karne.
Buko.
Oh, wow!
Wow, buko. Linabog. Wala pa po yung isda kasi na iniihaw pa po. Andito pa yung uling.
Hoy, wala!
<laughs> Andito ba?
Andoon! Nasa ilalim. Ah! Okay.
Okay, okay.
Maraming pambaga dito, oh, di ba?
Ah. Uh, try. Hmm.
So, si Yaya, si Yayo.
Ah, Hi, baby!
Hi.
Are you free tonight?
Huh?
I'm fertile. Lami kayo siya, guys. Oh, di ba? Mura siya si Sponge Cola. Na may pagka-SpongeBob. Awa, awa. Wow, salvavida chuchay, bye. Chuchay, ba eraw? Ayun, kompleto na.
Ma'am, si ibaba mo pa. Siya nga yung siya nga.
Happy birthday to you.
Ano na kayo? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Eh. Kami
Zeta! Bye!
Ay. Tawa ka kuya kay gahi kayo. Grabe nga stomach in. Kapoy na kayo. Wait lang. Sana ganito sa ang pagkagawa ka pool, parang gano'n yung sa baba. Yung ibabaw ka like, pero ayaw sa tayo liit ka na. Unahin mo ikaw ito. Ito? Para wala kang gas. Ang naka ko. Wala gastos sa tayo ba? Kung sa pinakailangan ko yan. Ah, pero yung
Four na to, seven day. Fourth of July ba yan?
Oh.
Wala Hey, kainan time!
Ginoo ko.
Ron.
Oh.
Ah, so ayan mga bisita, bilisan nyo kasi gutom na talaga yung mga bakla.
Pagkabusog ka, babe. Kay kaunon ta kaon niya.
Hoy!
Arya.
So baka bakit nauna ka? Dapat mauna ang mga bisita. Pati Bangus and ta
Lami may sugbang baba.
Uy, training na ba yan yung mga bag?
taba tabas? Tabas. Tabas. Siyempre kung tayo big, kinakoy ko na day, cellphone day.
Tabas yan yan, tabas.
Tabas and Carne, thank you so much. And Gina Moss and uh, Sound.
Gina Moss?
Meron pa po tayo sinugba.
Ha, dito, ulam
Important matter.
Ang ganda ng wallpaper ko, gumagalaw.
Yung yellow. Andiyan sa basket.
Siyempre, cheers tayo sa ating linabog or lamaw or anong tawag nito sa inyo? B J. Because I love B J. Buko juice. Ano siya? Um, water of the niyog or buko, and then with the laman, and then with milk, and then mani. Mas masarap to kung merong Royal True Orange. Mm. Sarap.
Kamata bitaw ko alas tres. Di tin
Pwede ta. Nakamata ko mag quarter to three.
di pag alas tres. Agitindog ko eh, nagpainit ko, nagapiling ko. Bukaw na to si Christmas kay wala tay kulangan ba yung isa. Dala mo yung pagkabilala.